So magandang araw mga tropa, welcome back to my YouTube channel, uh, R A Glass. Uh, meron tayong gagawin panibagong vlog ngayon katropa. Ito ay meron kasi kaming nakuha isang project dito sa may eh, village, uh, East Gate Village, uh, dito sa, sa may, sa may barangay San Juan, Taytay Rizal. So, may isa ditong bungalow, ay hindi, two-story na bahay. Kung nakita mo yun sa likuran ko, yan yung gagawin namin ngayon. Na-award na kasi sa amin yung project, so nagsimula na kami magsukat. Magsusukat na kami. So, ang tabi katropa kasi idodokumento natin ito before and after, uh, kung paano kami nagsimula hanggang sa matapos. Picture na natin kung anong, anong mga improvement tuwing uh, pupunta tayo dito, maglalagay tayo ng mga window. So, i-chat, i uh, bibigyan natin ang videohan natin. Same time, yung pagpapabricate, prepare ng mga materials. So, videohan din natin, dokumento na natin. So, kung interesado kayo sa ganitong topic at tropa, inanya ko rin napapabin. Samahan sa kabuuan natin vlog. Ito ay before and after, bago ginawa yung building hanggang sa matapos, hanggang sa malagyan namin ng uh, mga window. So, yan ang uh, tackle natin yan, no? So, pero bago tayo magpatuloy uh, at simulan nating uh, video katropa, itong ating project, uh, huwag niyo naman kalimutan mag-like, share at subscribe sa ating YouTube channel, R A Glass. At uh, kung makikita nyo katropa yung bell dyan, pakikalampag naman tuloy para sa mga susunod nating update. Isa kayo sa mga notify kaagad. So mga marami pa tayong gagawing mga bagong view, video, vlog. So isa kayo sa mga notify. So punta natin, lapitan natin katropa, malapitan kung ano ba talaga yung uh, nangyari na doon sa ating project ngayon. Ito ay Village East, Barangay San Juan, Taytay Rizal. Yan ating project. So let's go! Yan yung uh, service namin. Ito yung project namin. Ayan. So unang punta namin dito, kuwan pa yan. Bare pa. Wala pang bubong. Ngayon may bubong na. So makakasimula na kaming gawa. Ayan. Ayan. So yan. May motor pala si
Eh, talagang pusa, wala kang gagawin doon, kundi hatawin lang hatawin eh.
yan.
Ito, puro gray ang lumalabas eh. Nung lumabas ito, two thousand eighteen.
Yan. Yan yung
Eh kasi ako, dalawa kami ni ano, ni Bato. Mm. Nung nandun sa ano, na naka, magkasabay, magkasunod kami kumuha.
yan yung uh, service ni foreman. Dalawang foreman service.
Kaya,
Ito yung sa side, ito yung gagawa namin.
hmm.
Ito yung uh, ginagawa namin.
Kaya kaya asar-asar pa nga ako dito sa may ano eh, sa
Uh, Nagsisimula na kasi kaming assemble dito, fabricate ng mga window. Yan, ito yung dito sa main room, uh, toilet. Pababa. Yan.
Tara. Tinay.
Sa taas. Oo. May sulat ko. Yan. Then, para sigurado, may tagasulat dyan.
Pataw, dai, pataw.
Ayan, sukat na kami.
Oh, twenty-three kwan lang. twenty-three, three sixteen.
Nagsisimula na kasi kami nga fabricate dito. So, nagsusukat na kami. Yung finish na opening, uh, sinusukatan na namin. Then, yan si Kuya yung taga-pintor. <laughs> Pipinturahan mo na ito, Kuya? Sabi ko na, ah, hindi pa. So, hindi pa. So, yung kung ano lang yung finish, yun ang kuha namin.
twenty-three, three, four, ay twenty-three, eleven.
So, ito yung taga sulat.
twenty-three, eleven ah.
Initially, uh, ito yung aming uh, gagawan muna. Itong apat na bintana. One, two, three, four. Kasi ito na yung finish. Ang design kasi dito, awning. Dalawang awning. Tatlo kasi itong hati. Dalawang awning. Tapos fix sa baba. Then next, ito rin. Ito yung doon sa powder room. Finish na rin yan. Gagawin na rin namin. Then, dito sa second floor, gagawa naman dito. Ito, yan. Itong bintana na yan. Kasi finish na rin yan. Itong isa, itong room two. Yung room one sa two pala, sa second floor, magagawa na namin. So, yan pa na. Counter na yan, nagawa na namin yan. Sample. Saka ito dito sa toilet. Yan. Gagawa na rin namin yan.
Dito sa ground floor, yung pinakang door papuntang lanay, hindi pa kasi hindi pa napipinis. Ayan. Ayan. Ito lang yung dalawa. Ayan. Yun ang kuha namin. Yun. Naghahakot pa ng ito. Yan kasi pataas.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.